Yan, oras naman ng pagpapalit natin ng langis at naka 27 na ang tinakbo ng ating motor. Pero 3,000 to 3,500 talaga ako nagpapalit ng aking langis. Kaya yan, mapapansin nyo, bawas na talaga siya. Kaunti. At ang ginagamit ko palang oil ay AX7 ng Shell Advance. Yan ang lagi kong ginagamit. Mula nung gumamit ako dyan, nagustuhan ko na siya, yung performance niya. So, hindi na ako nagpapalit. Marami rin ako nagamit na langis, pero yan lang talaga yung nagustuhan ko. So, yun, sinilip ko siya, may tumutulo pa nga. Tumutulo pa siya. Ayan. Kaya, mapapansin nyo dyan, kakaunti na lang talaga, nasa 400 ml na lang at saka sobrang itim na siya. So, subok ko naman na kasi yan. Ganyan talaga ako lagi nag-change oil. So ngayon, papalitan naman natin ang aking gear oil. At yun nga, papalitan na natin siya. At yun, nararamdaman ko, umuulan na. Kaya medyo minadali ko na yun siya. At yan, tatapusin ko na bigla ang video ito. Kung mapapansin nyo, maraming salamat sa inyong panonood. At sana may natutunan kayo sa aking basic video gaming.